Manihapon higala so ang ato ang sudan karono ang sudan sa vlogger karong gabi una no higala kay uh, simple ra kaayo. So simple pero busog ang tiyan. So mo na siya simple pero busog. So na nakita karon no higala kay daghan juga ay nga mga nagpost karon sa Facebook no daghan kay kung mga nakita gyud dili kay usa duha tulong ako mga nakita no higala kun dili ubay-ubay jud -ubay sila nga mga nagpost sa Facebook Abo, about anang kung anong profile issue so daghan kayo ang mga namonetize no kay daghan man jud ang nga mga namonetize jud no karon na mga bag, baguhan pabitaw maski bag-o pa ka nag vlog pero pila lang ka bulan nimong vlog no namonetize na kadayon so ubay-ubay na jud kay karon ang mga namonetize pero gamay lang natong bikil kill sa Facebook no Mahigala kay magka profile issue na dayon ka so dili jud ta magpataka-taka og post labi na gyud ka ng mga caption bitaw na nato no hegala kay kanang ato adto na siyang bantayan kanang magcaption kag kanang mga basta na something lain bitaw kay ma-detect mo na dito ni Meta no mahigala kung bisaya bitaw tano kay ma-translate na dito basin og lain ang translation dito ni kuan na meta. So, mara siya nung lang nga ka nang magka-issue na din nato ang profile. So, mo nang mas maayo na mag-caption tawag ka ng mga parahan ng um, sa etong mga gipangkaon. So, may nga yummy food or um, sa pa na siya dahil lang. Mga simple lang kaiba. Kay mga kung pa ka na siya mahigala ka nang okay pa na siya kaayo. So, kung ka na betang mag kung ano tanong mag-caption medyo taas-taas nga caption niya. La, ilain da ay ang pag-translate dito ni Meta. So, mo siya nung no magka-issue ang imuhang profile. Ang okay, mga restric restrictions. So, mo siya nung no hegala. Unya, sa akin nung hegala, no labi na ka nang na-monetize ka. Kaya, magka-demonetize ang imuhang account. niya okay ra unta kung mabalik pa niya na joy uban no mo higala nga kanang kuan forever na -jud nga yung una na ilahang Facebook, ilang account. Kanang mawala na jud ba, na sila ma-monetize. So sayang sa ka kanang kay labi nagpila na years nga nag-vlog unya. Kuha ah, na monetize na ka unya. Pagkahuman ana no higala kay ma-demonetize ang imong account. So sayang kay yung imong kahago og vlog vlog unya na demonetize ra ka. So mo na siya no higala kanang mag-amping jud ta kung sa kay na ato ang mga gipang-post diha no or mga nagpost ng mga video mga unsa pa na siya din ha kay dali juga na siya ma-detect ni meta so morto mahigala thank you for watching